And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Pinagsisisihan ko na may ama akong walang kwenta. At nabuhay pa ako sa mundong puno ng problema. Hi, DJ Raqi. Hindi ko akalain na isa ako sa mga susulat sa programa mo. Matagal na akong nakikinig sa programa mo. At ngayon, gusto kong ibahagi ang aking kwento. Itago mo ako sa pangalang Cathy, 18 years old. At ito, ang aking secret file. Alam mo yung pakiramdam na wala kang mahagilap na dahilan para magpatuloy sa buhay? Paminsan, nararamdaman ko yun. Ramdam na ramdam ko yung sakit at sama ng loob dahil sa papa ko. Maraming tanong ang nasa isip ko. Bakit? Bakit siya pa ang naging ama ko? Bakit ako pa ang isinilang sa mundong puno ng problema? Bakit pasan-pasan ko ang bigat ng mga sugat at sakit na idinulot ng papa ko?
DJ Raqi, lumaki kami ng kapatid ko sa poder ng lola at lolo ko. Dahil nasa ibang bansa ang mga magulang namin. Simula pa lang na mabuhay kami ng kapatid ko sa mundong ito, e meron ng babae ang papa ko. Kung hindi man ng bababae, nagbibisyo. Si mama kasi, sa tuwing may problema o may ginagawang katarantaduhan ng papa ko, e naririnig ko na umiiyak. Nagkukwento siya sa lola ko. Ma, may babae na naman si Jay. Nahuli ko na naman. Yan ang linyang madalas niyang sabihin sa lola ko. Naririnig ko ang hagulgol ng mama ko na para bang pinipilit niyang maging matapang. Pilit niyang nilalabanan ang sakit na nararamdaman niya. Sa totoo lang nung una, hindi ko naman yun naiintindihan. Pero habang lumalaki ako, unti-unting lumiliwanag ang lahat ng madilim sa akin. Oo, DJ Raqi. May iba ng babae ang papa, kahit bata pa lang ako. Ang mama ko, walang ibang ginawa kundi itaguyod ang pamilya namin. Although nagtatrabaho naman si Papa, pero parang wala lang sa kanya ang pagtatrabaho niya. Masaya lang siya dun sa kinikita niya. At nakafocus siya sa sarili niyang kaligayahan na nagdudulot ng matinding sakit sa mga damdamin namin, DJ Raqi.
Kami ni Mama ang naiwan para harapin ang epekto ng mga pagkakamali at kasinungalingan ng aking ama. Paminsan, nakita ko si Mama, nakatulala, tapos bigla na lang babagsak ang luha. Tinanong ko siya, "Ma, bakit?" Pero hindi niya pinansin ang tanong ko. Sinubukan niyang punasan ang kanyang mga luha at nagpatuloy sa pag-aasikaso sa aming magkapatid. Hanggang sa dumating ang araw na tuluyan na ngang umalis sa bahay ang papa. Pero pinangakuan niya kami bago siya umalis na magpapadala ng suporta. Pero DJ Raqi, tulad ng lahat ng mga ipinangako niya sa akin o ipinangako niya sa amin, ang suportang yun ay isa na namang malaking kasinungalingan. Pero sa kabila ng lahat, sinubukan naming patawarin si Papa. Si Mama, kahit nasasaktan, nararamdaman ko at nakikita ko na patuloy niya pa rin pinapatawad si Papa kahit na ilang beses na itong nagkamali. Sa pagkakaalam ko, eh gusto niyang mabigyan kami ng buong, buong pamilya, kompletong pamilya. At lagi niyang sinasabi sa amin na siya pa rin ang papa namin. Kaya kaming magkapatid, kahit na nakikita namin paminsan na hindi naman okay talaga si Papa, eh pinatatawad namin siya. Kasi nga, ama namin siya. Pero sa tuwing nagdudulot siya ng sakit sa amin, eh para bang hindi ko na siya kayang patawarin. Para bang naiipon yung galit.
Ilang araw ang lumipas. Nagulat kaming magkapatid nang ang papa namin ay umuwi. Umuwi siya. At ang sabi niya ay nagbakasyon siya para sa amin. Nagstay siya sa bahay. Masaya ang pamilya namin. Na para bang wala nang makapapantay sa kasiyahan na yun. At masasabi ko, DJ Raqi, na sa pagkakataong yun, naramdaman ko ang isang kompletong pamilya. Na-set aside ko yung galit na nararamdaman ko o parang ang natunaw ang galit ko sa papa ko. Na para bang nakalimutan ko na lahat ng mga pagkakamaling nagawa niya sa amin. Lalong-lalo na kay mama. Naging close kami ni Papa. Hanggang sa bumalik na naman siya sa ibang bansa. Pero nalaman namin na hindi naman pala talaga siya bumalik sa ibang bansa. Nalaman namin na nag-iba lang siya ng bahay dahil may bago na siyang pamilya. Nagkaroon siya ng isang anak sa ibang babae. Binigyan niya ng buhay ang panibagong nabuo niyang pamilya na bigla niyang ipinagkait sa aming magkapatid. At hindi ko yun matanggap, DJ Raqi. Yung idea na ang pamilyang iniwan niya ay pinalitan niya ng iba. At hindi ko rin matanggap na para bang ang dali-dali para sa kanya na bumuo agad ng bagong buhay kaysa ayusin ang pamilya namin na hindi naman dapat sira. Ang dami kong gustong itanong sa papa ko. Bakit mo kami iniwan? Bakit mo nakayanan na iwan ang mismong sarili mong pamilya? Bakit ka nagsinungaling sa amin? Ganun na lang ba kami na walang halaga sa'yo?
Gusto kong bumalik yung dati. Yung naiparanas niya sa amin na isang kumpletong pamilya na masaya lang. Naitatanong ko nga sa sarili ko, DJ Raqi. Hindi ko naman hiningi na buhayin nila ako. Hindi ko naman pinangarap na mabuhay ako. Kung ganitong klaseng buhay naman yung meron ako, abay ayoko na. Sana hindi na lang ako ipinanganak. Nakakapagod na masaktan ng paulit-ulit. Nakakapagod na araw-araw umiiyak ako. Nakakapagod na hindi lang kaming magkapatid ang nasasaktan, kundi nakakapagod makita na lagi na lang nasasaktan ang mama namin. Hanggang ngayon, DJ Raqi, pasan-pasan ko pa rin ang lahat ng sugat na iniwan ni Papa. At wala akong pakialam kung anong iisipin o sasabihin ng ibang tao sa akin. Pero nagsisisi talaga ako. Nagsisisi ako na nagkaroon ako ng amang walang kwenta. At pinagsisisihan ko na nabuhay ako sa mundong puno ng problema. At masisisi niyo ba ako kung makaisip ako ng isang paraan para wakasan na ang pagsisisi kong to? DJ Raqi, isang araw, nasa kwarto ako. Ang lalim ng iniisip ko. Bakit? Kasi may nakita ko sa Facebook. Yung papa ko nagpalit na ng profile picture. At ang nandun sa profile picture niya ay yung bago niyang pamilya. Nakangiti silang lahat. Habang kami na nasa bahay, ang lungkot-lungkot pa rin dahil sa pagkawala niya sa amin. Dahil sa pag-iwan niya sa amin.
Na para bang ang hirap makamove on. And since si Mama ay nagstay na sa Pilipinas for good, kumuha siya ng trabaho na malapit sa amin. Pumapasok siya araw-araw. Chinempo ko na wala siya sa bahay. Ako lang. At si Lolo at Lola ang naroon. Kumuha ako ng kutsilyo at ginamit ko ito para maglaslas. Oo, DJ Raqi. Sinubukan kong gumuhit ng isa na malapit sa pulso. Pero hindi naman ganun kalalim. Hanggang sa nahuli ako ng lola ko. Dinala ako agad sa ospital. Emergency room. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating na din si Mama. Iyak ng iyak si Mama. At ang sabi niya sa akin na hinding-hindi ko makakalimutan ay, "Anak, anak, hindi ko kaya kung mawala ka. Please lang, wag mo namang gawin yan sa'yo. Alam kong masakit. Pero kaya natin to. Kaya natin to." DJ Raqi, hindi ako pinagalitan ni Mama. Pero naintindihan niya ako sa sakit na nararamdaman ko. Akala ko makakarinig ako ng panunumbat o di kaya naman mga masasakit na salita mula sa kanya. Dahil problema ang idudulot ko sa kanya o dinudulot ko sa kanya. Pero hindi yun. Hindi yun yung narinig ko mula sa kanya. Kaya para akong nagising. Nagising sa katotohanan na kaya namin na wala si Papa. Kailangan naming bumangon. Kailangan kong bumangon para kay Mama. Wasak ako eh. At pipilitin kong buuin ang sarili ko. Hindi para sa ama ko, kundi para sa sarili ko, sa kapatid ko at sa mama ko.
Marami mang problema sa mundo. Pero naniniwala pa rin ako na sa kabila ng lahat, nandyan pa rin ang pag-asa. Darating din yung araw na makakawala ako sa anino ng pagkukulang ng papa ko. At bubuuin ko ang kwento ng buhay ko sa paraang ama ko mismo ay hindi sira. Dahil kung hindi rin naman dahil sa kanya, wala ako dito. Pero hanggang dun lang yun. And DJ Raqi, meron akong pinadalang mensahe sa papa ko na sana'y mabasa mo rin. Hi, Pa. Naiisip mo pa rin ba kami? Kasi kung hindi na, hindi ko naman naipipilit. Gusto ko lang malaman mo na nasaktan mo kami. Nabalitaan ko na lahat ginagawa mo para sa bago mong pamilya. Masakit yun para sa amin. Kasi kami naman, ang tunay mong pamilya, 'di ba? Hindi ko nakakalimutan lahat ng ginawa mo sa amin. Alam mo ba yung nangyayari sa kapatid ko? Hindi, hindi ba? Nakafocus ka kasi sa bago mong pamilya. Ngayon sasabihin ko sa'yo ang lahat, ha? Wala kaming pake sa isang amang kagaya mo. Walang sense of responsibility at walang malasakit. Pinaasa mo kami na nagbabago ka. Yun pala, may pamilya ka ng bago pala. Walang pagbabago, pero may bago.
Sana ma-realize mo ang lahat ng ginawa mo sa amin. Masyadong mabigat at nakakawasak sa puso yung idinulot mo sa amin. May isa kang mensahe nung Pasko. Nag-promise ka na darating ka, pero wala ka. Lahat kami naghihintay, pero wala ka. Dumating ang bagong taon, wala ka. Kasinungalingan lang talaga lahat. Punong-puno na ako ng galit at sama ng loob sa'yo. Tapos makikita ko yung picture ninyo ng bago mong pamilya. Paano ka nakakangiti pa na meron kang isang pamilya na nasaktan? Yung mga anak mo dito hindi na alam ang gagawin dahil sa sakit at problema. Kung ginawa mo lang sana ang responsibilidad mo, hindi sana mangyayari ito. Dati, nagdarasal pa kami na sana bumalik ka. Pero ngayon, nagdarasal na lang kami na huwag ka nang bumalik pa. Kung puro sakit, sama ng loob ang idudulot mo sa amin. Thank you na lang. Salamat sa'yo ha, na nagbigay buhay sa akin. Salamat sa lahat ng sakit at problema. Salamat sa lahat ng kabutihan mo, sa pagwasak ng pamilya natin. Parang hindi ko maibibigay ang pagmamahal ko, ang respeto ko at pagpapatawad ko bilang anak mo. Pasensya na kung ganito ako sa'yo ah. Pero naging ganito ako dahil sa'yo. Congratulations sa bago mong pamilya. Na kasing sama ng ugali mo. Bagay na bagay kayo nung partner mo.
Yung partner mo at ang anak mo, ginagastusan mo. Samantalang, yung kapatid ko, ni hindi mo man lang mabilhan ng gamot niya. Ni hindi mo man lang kayang ipatingin sa doktor gamit ang sarili mong pera. Buti pa yung ibang tao may paki pero ikaw na tatay namin, wala. Pero sabi nga nila, dati pa namang walang pakialam ang tatay ninyo. Bakit kayo umaasa ngayon? Kaya hindi na talaga kami aasa. Sana bigyan ka ng kapayapaan sa buhay na pinili mo. Sana maging masaya ka sa piling ng evil girl mo. At huwag kang magalala. Mabubuhay kami nina mama kahit wala ka. Alam ko masasakit ang mga sinabi ko, pero pakiramdam ko deserve mo ito. Tapos na. Sapat na ang lahat ng sakit at problema. Sana wag mo nang guluhin pa at kausapin si mama ng mga kung ano-ano ha. At huwag kang magalala. Magtatapos ako ng pag-aaral para kay mama. Hindi para sa'yo, kundi para sa amin. At ngayong nalalapit na ang Mother's Day, gusto ko lang batiin ng super duper happy Mother's Day ang mama ko na nagtaguyod sa aming pamilya. Yung mama kong nakakabilib, sobrang bait at sobrang tapang. Ma, Happy Mother's Day. Kinakaya mo ang lahat kahit wala kang katuwang sa buhay. Kahit sperm lang ang naging ambag sa'yo ng aming tatay. I'm so proud of you, Ma. And I love you so much. Hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Salamat sa pagbabasa ng aking secret file. Muli, ako si Cathy. At ito, ang aking secret file.